What were you trying to tell her when she was saying, bakit kayo naghiwalay? How are you feeling, Mom?
I had to be honest lang, Tito Boy. So sinabi ko sa kanya yung the kind of relationship that I had with her father, may lifespan lang yon. Yeah, I did not see myself growing old with him because we all know that he has his own family.
Okay.
Yeah, so parang I felt na it has to, ano na rin, na-reach na niya yung lifespan niya.
Okay.
And very happy ako kasi nagkaroon ako ng Ysabel. Yes. So, naintindihan yun ng anak ko.
How was that journey, Michelle, without having to intrude too much? You made that choice. Wala ka bang pangamba na hindi ka mauunawaan ng anak mo? Na pumasok ka sa isang napakakomplikadong relasyon?
Ako po.
Oo. Because you made that choice. Oo.
Hindi po. Kasi Ysabel grew up knowing also that her father also has a family din talaga na tunay.
Okay. Mm-mm.
Opo.
Ang importante ang naririnig ko, hindi kayo nagsinungaling.
Hindi po.
Kumusta ang relasyon mo sa tatay mo?
Good po. It's really good.
Mm-hmm.
I feel like he's very proud of all of the businesses na napatayo ko na nung nakapag-graduate ako.
And sa career mo din, I'm sure he's proud of you.
And sa career ko, he's very proud. Lalo na rin sa Voltes 5, nakanood din daw siya. So,
Does he ask you about boys?
yes po.
<laughs>
<laughs> Actually po, yan po sa meeting po na yan, napakilala ko po si Miguel sa kanya.
Oh, so anong reaksyon ni Lito kay Miguel?
Opo. Siyempre, ano, may pangaral. <laughs> Ayan, <laughs> na-meet na niya and
Anong sabi? <laughs> This is interesting.
yes. Actually, mas stricto po yung nanay ko eh. So, <laughs> mas sa nanay po ako kinabahan and mas sa nanay, parang ang sinabi lang po ng papa ko is, alam ba ng nanay mo?
<laughs>
Nung sinabi niya na opo, then, okay, naging chill na siya. Kasi alam niyang <laughs> mas si mama yung pulis sa kanilang dalawa.
What about financial support? Hindi nagkulang si Lito?
Never naman po, Tito Boy. Yes.
Never naman po.
Si Papa pong nagpaaral sa akin.
Kasi ang pinag-uusapan natin yung personal, emotional
Opo. Yes. Opo. In fairness,
Yes.
support, in fairness.
Tito.
Si Papa po nagpaaral sa akin. And very grateful ako for that.
Okay. Karera, wala naman siyang reklamo. Voltes 5, proud siya.
Yes, pinanood ko po sa kanya lahat ng action videos ko. Pati may isa pa po akong action video na ginawa ay na ginaya ko pa yung mga signature moves ni Papa. Sabi niya, uy, sa akin yun ah.
Katulad nung, talaga?
<laughs> Gumaganon pa si Papa. So very happy siya, of course. Sabi niya nasa dugo.
Of
So ako, I'm proud. Kasi pinagmamalaki ko siya eh.
course.
Di ba?
Right. Ako naman ang naiiyak.
Opo.
Michelle, Ysabel, we'll have to do fast talk. We have 2 minutes to do this, and our time begins now. Ysabel, mama's girl, papa's girl?
Mama's girl.
Me time, party time.
Me time.
May label? Wala.
May label, pero saka na. <laughs> Saka na.
<laughs> Oo, hindi. Tumakas na kay mami.
Hindi, hindi. Hindi kaya.
Oo, hindi. Nahihigpitan kay mami.
<laughs> Opo. <laughs>
<laughs> Huling message sa'yo ni Miguel.
Good luck.
Song para kay Michelle.
You Are. Song namin ni Mama.
Michelle, awitin para kay Ysabel.
Nothing's gonna change my love for you.
Oh, stricto o supportive?
Very strict.
Glam up, dress down.
Glam up.
Michelle, what makes you sexy?
Feeling ko lang, Tito Boy, sa sarili ko.
No, it starts there, di ba?
<laughs> Yes.
Michelle, pamilya o sarili?
Family.
Para sa inyong dalawa, sinong mas chismosa? Sino ang mas madaldal?
Siya po. Siya po.
Sino ang mas conservative?
Ako po.
<laughs>
<laughs> Sino ang mas maarte?
<laughs> Ako po. Mama po.
<laughs>
<laughs> Mama, sumagot ka rin.
Sino ang mas conscious?
Parehas?
Parehas, opo.
Sino ang mas magastos?
Siya po.
<laughs> Sino ang mas mahilig sa K-drama?
Ako po.
Siya.
Sino ang mas nililingon ng boys?
Siya.
Siya po.
<laughs> Mas kinaiinggitan ng girls?
Siya.
<laughs> Is that lights on or lights off?
<laughs>
Go!
Off.
Off.
<laughs> Oo.
Aba, nakiki-off ka din. <laughs>
Wait lang, Tita Boy, bakit ba kasi ako? Bakit kasi different tuloy?
Nakiki-off ka din! Tatakbuhin kita.
Happiness or chocolates?
Chocolates.
Chocolate.
Okay. Best time for chocolates. <laughs>
All the time.
Yes.
May itatanong kayo sa isa't isa. Ano yon? Pero mamaya na. And then, Michelle, halimbawa, sasabihin ni Ysabel, "Ma, bukas, magpapakasal na ako kay Miguel. Ano ang gagawin mo? Ano ang magiging reaksyon mo?" Ang kasagutan po sa pagbabalik ng Fast Talk with Boy Abunda.